Doctor Vitto, magtanong po kami sa inyo. Healthy po ba sa isang tao ang manira gamit po ng Facebook? Marami na po kasi nagtatanong sa akin ito sa social media na ano po ba yung ating personal na komento pagdating dito. Number one, hindi magandang magbigay ng komento pagdating dito dahil hindi po ito kinalulugod ng Diyos na gamitin po natin ang isang social media para ikalat po ang mga maling impormasyon, ang mga impormasyon na sensitibo, mga impormasyon po na hindi dapat mapanood po at mabasa ng mga bata at ng mga matatanda. Pang, pang, uh, sunod po dyan na problema natin sa pagbibigay po ng mga maling information sa Facebook at pagpapalaganap ng mga sensitibong impormasyon at paninira po. Yaan po, pwede po tayo magkaroon dyan ng kaso, lalong-lalo na po kung hindi po ito napatunayan at ikaw po ay nag-name drop. Pang mga sunod po na problema po natin dyan, ito po ang gagayahin ng mga bata. Ito ang gagayahin ng iyong pamilya dahil isipin nila tama po ito. At sunod po natin na problema sa pag, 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 pag gumagamit tayo ng Facebook para sumikat at manira po ng kapwa po natin, magbigay ka ng isang negative na komentaryo, yaan po ay hindi rin po magandang paraan para makahanap ka ng simpatya ng tao o ikaw po ay humanap po ng kakampi. Dahil po dito, naniniwala po tayo na may mga ilan pa rin naman pong naniniwala po sa tamang paraan at tamang proseso. So hindi po ito ang paraan para pag-usapan po ang maselan po na diskusyon. Bagkus, bagkus po ito ay idaan po natin sa magandang paraan ng pakikipag-usap. At sunod po kapatid is mas maganda pa rin po na kayo ay marutong magpatawad at kausapin ng tao na nagawa mo ng pagkakamali, humingi ka ng tawad, at mas mainam po patid, kapatid na ito po ay nagagawa po natin sa mas maayos na paraan para maging healthy ang iyong kaisipan. Dahil ang mga gumagawa nito ay hindi po healthy ang kaisipan, nagkakaproblema po sila sa personal, at marami po din po tayo masagasaan pong mga tao na hindi natin namamalayan na sila po ay naka, naapektuhan na din. At ang aking masasabi po sa mga kapwa ko po nagba-vlog na iwasan natin ang paninira po sa kapwa at gamitin po natin ang Facebook na to para magbigay po ng tamang information, mag-disseminate po tayo ng kasiyahan sa mga tao, magbigay po tayo ng positibong attitude, at nang sa ganun po is magaya po ito ng mga susunod pang mga generations natin. So, at remember, at nakikita ko po, hindi rin po ito paraan para tumaas ang views natin. Hindi rin po ito paraan para po tayo ay kumita po dito. Remember, hindi po talaga kumikita talaga ng malaki sa pagbablog. Pagpe-flex po ng mga bagay na inyo pong nakikita.
Para masabing kumikita po tayo, dahil baka isipin po ng naka-, makakarami na ito po ang, ang, ang pag-asa para po umahon ng kanilang buhay. So hindi po ito yung paraan. Ang pinaka-the best pa rin, magtrabaho po tayo at magbatak ng ating buto. Kaya po sa mga gumagawa po nito, uh, nawa po ay ating mabigyan po ito ng kaisipan at ganoon rin sa magbablog pa po, nawa iwasan po natin ang ganitong mga aktibidades nang sa ganoon hindi po gayahin ng mga nakababata at nang sa ganoon hindi rin po tayo mapahamak sa paggawa nito. Ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong kalusugan, mapagpalang araw sa ating lahat.